Pagtapyas daw po ng pondo sa sektor ng edukasyon, kalusugan, lumalabas na hindi prayoridad yan ng gobyerno ayon sa isang senador. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo J C Galvez.
Lubos na ikinadismaya ni Senadora Pia Cayetano ang malaking pagtapyas sa panukalang pondo ng Department of Health at Department of Education para sa susunod na taon. Bumaba ng twenty-five point eight zero billion pesos ang pondo ng Kagawaran ng Kalusugan, samantala eleven point five seven billion pesos naman sa Kagawaran ng Edukasyon. Giit ni Cayetano, dahil sa ginawang pagbawas sa pondo sa sektor ng edukasyon at kalusugan, lumalabas na hindi prioridad ang mga ito na dalawa sa pinakamabigat na isyu ng pamilyang Pilipino. Direktang tinamaan anya ng pagtapyas ang milyon-milyong Pilipino na nahihirapan ng panatilihin ang kanilang pamilya na maging malusog at maipadala ang kanilang mga anak sa paaralan. Dagdag ng senadora, dapat na iprioridad ng gobyerno ang edukasyon at kalusugan kung nais na bumuo ng isang malakas at maayos na kinabukasan sa lahat. Samantala, kinatigan naman ni Senate Majority Leader Francis Tolentino si Department of Education Secretary Sonny Angara na dapat iprioridad ng gobyerno ang sektor ng edukasyon at hindi dapat tinapyasan ng pondo ang DepEd para sa twenty twenty-five. Nagpahayag kasi ang dating Senate Committee on Finance Chairman at ngayon ay kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon ng pagkadismaya matapos bawasan na halos twelve billion pesos ang kanilang tanggapan sa panukalang twenty twenty-five national budget. Sa halip na dagdagan, binawasan pa na anya kabaligtaran sa nakagawi ng Kongreso kapag minubusisi na ang pondo sa BICAM meeting para sa sektor ng edukasyon. Bagamat suportado ni Tolentino si Secretary Angara, ipinaubaya na ng senador sa mga miyembro ng Bicameral Committee ang pondo ng Department of Education. Ngunit nang matanong si Tolentino kung mahabol pa at madadagdagan ang pondo ng ahensya, tugon lamang nito ay naratify na ang twenty twenty-five General Appropriations Bill.
Agree, I agree with Senator Angara, Secretary Angara, kasi nasa Constitution naman yan eh, na highest priority ang education at uh, hindi nga lang ata DepEd, pati CHED ay nabawasan. So, meron kasi ng technical working group at yun yung lumabas na para mapagbigyan din yung ibang pressing needs kasi ang hirap talagang ang hirap talagang ikamada yun eh. Diba? So, ganun yun, ganun yung lumabas.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!